Ang galing naman ni Apollo, yung anak ni Elias. Ang cute niya talaga ba, guys? Yung budo-budo ba? Alam mo yung budo-budo, yung miti, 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 miti. <laughs> Mahilig ako sa mga bata kasi ng mga ganyan na malusog talaga ba? Yung hindi siya mataba, hindi siya mapayat. Ang ganda ng katawan ng batang to. Pero natuwa ako sa kanya kasi talaga nakakasabay siya sa pagkanta sa kanyang papa. Ay, panoorin natin. Ito sa account to ni Abigail yata. Oo. Panoorin natin, guys, ha. Nanonood talaga siya, guys. Andyan sila. Lahat sila eh. Si Abigail, si Apollo, lahat si nanay ni Elias. Kumakanta din talaga siya, oh. Ang galing! Ang galing! Ang galing niya! Kuhang-kuha niya talaga yung ano ni papa niya. Diyos ko Lord, di papa niya. Ayan oh. Ayan na naman. Ang cute! Ang cute talaga ni Apollo, guys, no? Talaga yung buka ng bibig niya, as in, kasabay, makakasabay talaga siya, guys. Oh my God. Ito yung little Elias talaga one day. Kasi nga, syempre, iba talaga yung batang lalaki na may tatay talaga, no? Kasi isa talaga yun sa makapagbibigay ng encouragement talaga sa kanyang tatay. Pero lang tatay niya mabait, ha. Just like ito ni Elias. Alam ko maganda mag-impluwensya niya sa anak niya talaga. Na sa paglaki ng kanyang anak. Syempre, nakaguide naman yung si Abigail, andyan din naman. So, yun naman guys, no. Buo naman sila nanood ng gig na isang gabi sa saan man sila lang ng Mindanao, something like that. So, kumbaga, at least, andun si Abigail, yan si Apollo, pakapatid ni Abigail, ang mama ni Elias. Ang saya sa feeling, no? Tapos itong batang to, grabe kabibo ba? Oh my goodness. Alam mo yung kung malapit lang siya talaga sa akin, sarap niya talagang gigilin. <laughs> Cute-cute na talaga, guys. Kaya, sabi ko parang batang to, yung the way ang pagbuka talaga ng bibig niya, as in, tugmang-tugma talaga. How much more kung ma-memorize na talaga niya. Sigurado to one day ma-memorize na niya ang kanta ng papang niya, no? So, kaya Elias, ayan. Ang sarap sa panoorin naman talaga, guys, na buo ang family. No, though maraming mga struggles, maraming mga problema, maraming pagsubok, normal lang talaga yan sa isang family o sa isang magkarelasyon. Basta ang mahalaga dyan, kayong dalawa, Magmahalan talaga kayo, magbigay talaga kayo ng respeto sa bawat isa at support, yung strong talaga, maging strong ka sa pagsuporta sa isa't isa at palawakan ang isip, ayun, i-less ang mga selos-selos na wala naman talagang kabuluhan, no, hindi dapat ibigyan ng big deal yan kasi lalo-lalo mayroon kayo anak na cute, guys. Ito ang magbibigay sa inyo inspirasyon sa mga tao, kayong buo na pamilya kayo na even though Elias is a sikat na performer, as in grabe, sobrang sikat ni Elias, pero at least yung mapanatili mo, Elias, na mabuo pa rin yung family mo talaga. Isa yan talaga ang magbibigay sa'yo ng swerte. Tandaan mo yan. Basta huwag ka lang gumawa ng hindi maganda. Kasi kung gumawa ng hindi maganda, Elias, masisira talaga ang buhay mo, masisira talaga yung career mo, masisira talaga yung pangalan mo, lahat. Parang mawala talaga sa'yo. Naalala mo si Pambansang Kulukoy? Di ba sikat talaga si Pambansang Kulukoy? As in, grabe. Sa totoo lang, is idol ko si Pambansang Kulukoy eh. Ang ganda ng tandem nila mag-asawa. Pero behind the scene pala, marami pala silang pinagdaanan hanggang sa talagang nilabas nila na, yun nga, nagkamali si Pambansang Kulukoy, nagkaroon ng third party. Alam mo, nasira talaga siya, di ba? Ang hirap nun. Parang, nang sikat na siya as a mukbangers o ano man dyan, basta sikat na si Pambansang Kulukoy. Pero ang biglang bumagsak yun, guys. Kasi nga siya ang nagkamali. So, yan ang tandaan mo, Elias. Kumbaga, sa'yo, isa ka sa mga, kumbaga, both naman kayo, pero ikaw talaga kasi ikaw yung sikat. Ikaw talaga dito ang sikat, sa totoo lang. Kaya ingatan mo yung pangalan mo, ingatan mo yung family mo na buo pa rin talaga kayo. Kasi sa totoo lang, maraming maging masaya at matuwa talaga sa inyo. Tandaan mo yan. Yun lang. Basta ako, isa ako sa mga idol, idol talaga kitang batang ka. Bata ka, no? Kahit na kalumadban ka pa lang dati, gustong-gusto na talaga kita. Yun lang.